Ayan, para po sa mga naka Honda Wave Alpha 110cc. Ayan, ito lang po yung gagawin ninyo. Para sa mga naka Honda Wave dyan. Ayan, panoorin nyo kung paano mag-skills. At para pag kayo na ang nag-skills, eh, may idea na kayo. Basic lang, oh, nako. Nako. Alanganin. Bagsak. Second attempt. Bibigyan pa ng isang chance. So, pangalawang chance. Sana'y pumasa na. Okay. Yan po ang Honda Wave Alpha 110cc. Para sa mga naka Honda Wave dyan. Go! Ayan, hindi kinaya ng Honda Wave 110cc. So, pila ulit sa likod. Bibigyan ng pangatlong chance mamaya. Tignan natin kung papasa ulit siya. Okay. Mio i 125. Ayan yung sinasabi ko, pwede kayong kumain na malaki dun, no? Para pagdating nyo dito, di kayo mahirapan. Ayun. Tsaka pwede kayong kumain din dito ng malaki. Ayan, para pagpasok nyo, di kayo mahirapan. Okay lang yung guhit, wag lang tamaan yung cone. Nako, alanganin mga ganyang likuan. Masyado makapal yung kuha niya ng liko eh.
Buti na lang, kinaya. Tignan natin hanggang dulo. Kayanin niya talaga. Nako, doon lang. Doon lang. Sayang. Sayang. Isa na lang sana kulang. Okay, Honda ADV. Para po sa lahat ng mga naka Honda ADV, ito na po. Para may idea kayo pag kayo naman po ay sasalang sa ating Joyride Skills Assessment. Okay. Mukhang marunong si sir. Manipis lang yung liko niya. Pagka ganyang likuan, sigurado pasok yan. Kasi pagka masyadong makapal yung liko mo, mahirapan ka talagang bumalik. Smooth lang, oh. Ayos. Galing. Paka sa ano lang. <laughs> Relax na relax lang eh. Okay, yan na po ang Honda ADV. Saglit na saglit lang kay sir. Stop. Alright. Very good.
Tulak mo lang pababa. Tulak mo lang.
Nice. Honda Click 125. Tingnan natin kung papasa. Nice. Ganun lang po mag-skills sa Honda Click 125.
Arangkada. Stop. Very good. Go. Nice.